Isa lamang siyang asawa, nabubuhay sa anino ng isang hangal na lalaki. Ngunit nang maglaho na ang lahat, isang desisyon ang ginawa sa kanya ang babaeng nagpabago sa takbo ng isang trahedya. Ito ang kwento ni Abigail, isang babaeng kinalimutan na ng marami, ngunit hindi malilimutan sa Diyos. At sa araw na ito, marahil ang iyong tapang ang eksaktong kailangan mong marinig. Humanda dahil ang kwentong ito ay mayayanig ang iyong pananampalataya, ang iyong pananaw sa mga relasyon at ang tahimik na kapangyarihan ng karunungan. Sa tuwing malapit na nating maliitin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang tao sa ating tabi, mag-asawa man o kasosyo sa paglalakad, ang kwento ni Abigail ay dumarating bilang isang makapangyarihang paalala. Nag-aalok ito sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa halaga ng positibong impluensya sa ating buhay. Si Abigail ay isang babae na ang pagkamapagpatuloy, karunungan at kaunawaan ay nagligtas sa kaniyang asawa mula sa isang malaking pagkakamali sa harap ni David, na nang maglaon ay naging hari ng Israel. Kahit na ang isang tao ay kumilos ng hindi matalino, gaya ng magagawa ng bawat tao sa isang punto, kung mayroong isang tao sa malapit na may mga salita ng karunungan at sentido komun, maraming mga sakuna ang maaaring maiwasan bago ito maging mas malala. Pagkamatay ng propetang si Samuel, umatras si David sa ilang ng Paran sa timog ng Huda, malamang para makatakas sa mga bitag ni Saul. Noong panahong iyon, ginugupit ni Nabal ang kaniyang mga tupa sa lugar na iyon, gaya ng nakaugalian. Pagkatapos, isinugo ni David ang ilan sa kaniyang mga kabataang lalaki upang magalang na humingi ng handog bilang pagkilala sa proteksyon na ibinigay niya sa mga pastol ni Nabal at sa kanilang mga kawan. Gayunman, ang tugon ni Nabal ay bastos at makasarili. Hinamak niya ang mga lingkod ni David na ikinagalit ni David. Bilang tugon, nagtipon si David ng mga four hundred lalaki at nagmartsa patungo sa Carmel, determinadong parusahan si Nabal at ang kanyang buong sambahayan. First Samuel twenty-five twelve thirty-five. Ang mga binata na sinugo ni David ay bumalik at iniulat ang lahat ng sinabi ni Nabal. Pagkatapos ay iniutos ni David, bawat tao isuot ang kanyang tabak. Lahat ay sumunod, pati na si David. Humigit kumulang four hundred ang sumama sa kanya, habang two hundred ang nanatili para mag-asikaso ng mga supply. Ngunit sinabi ng isa sa mga lingkod ni Nabal sa kanyang asawang si Abigail, nagpadala si David ng mga mensahero mula sa ilang upang batiin ang ating Panginoon at ininsulto niya sila. Ngunit ang mga tauhan ni David ay napakabuti sa atin.
Hindi sila nagkasala sa atin, ni nagkukulang man tayo ng anuman habang tayo ay kasama nila sa parang. Pinoprotektahan nila tayo araw at gabi, tulad ng isang pader sa paligid natin habang inaalagaan natin ng mabuti si Nabal at napagdesisyonan na natin ngayon ang kanyang mga kapahamakan. At siya ay napakamangmang at napakasama na walang sino man ang magsasalita sa kanya. Nang marinig ito ni Abigail, mabilis siyang kumilos. Kumuha siya ng dalawang daang tinapay, dalawang balat ng alak, limang tupa, limang seya ng inihaw na butil, isang daang kumpol ng mga pasas, at dalawang daang tinapay ng igos. Isinakay niya ang mga iyon sa mga asno at sinabi sa kanyang mga alipin, "Sige, susunod ako sa inyo." Ngunit hindi niya sinabi kay Nabal. Habang pababa si Abigail sa isang nakatagong landas sa bundok, nakasalubong niya si David at ang mga tauhan nito na papalapit sa kanya. Sinabi ni David sa kanyang sarili, "Walang kabuluhan ang pagprotekta ko sa lahat ng tinatangkilik ng taong ito sa ilang. Walang nawala sa kanya at iginanti niya sa akin ng masama ang kabutihan. Parusahan nawa ng Diyos ang mga kaaway ni David at higit pa kung sa umaga ay may naiwan kahit isang tao sa bahay ni Nabal." Nang makita ni Abigail si David, dali-dali siyang bumaba sa kanyang asno, nagpatira pa sa lupa at yumuko. Sa kanyang paanan ay sinabi niya, "Aking Panginoon, hayaan ang kasalanan ay mahulog sa akin, hayaang magsalita sa iyo ang lingkod mong ito. Pakisuyong huwag pansinin ang aking hangal na asawang si Nabal. Ang mismong pangalan niya ay nangangahulugang hangal at ganoon ang kanyang paggawi. Ngunit ako, ang iyong lingkod, ay hindi nakita ang mga lalaking iyong sinugo. Ngayon, Panginoon ko, sumusumpa ako sa Panginoon, ang buhay na Diyos, at sa iyong buhay na iniingatan ka ng Panginoon mula sa paghihiganti ng iyong sariling mga kamay at pagbuhos ng dugo. Naway ang iyong mga kaaway ay maging katulad ni Nabal. Itong regalong dala ko ay maaring ibigay sa mga lalaking kasama mo. Eh, pakisuyo, patawarin mo ang lingkod na ito, sapagkat ang Panginoon ay tiyak na magtatatag ng isang matatag na kinabukasan para sa iyo dahil ikaw ay nakikipaglaban sa mga pakikipaglaban ng Panginoon at walang kasamaan na masusumpungan sa iyo. Kung sinuman ang magtangkang kitilin ang iyong buhay, alamin na ito ay poprotektahan, itatago bilang isang mahalagang kayamanan sa mga kamay ng Panginoon mong Diyos.
Ngunit kung tungkol sa iyong mga kaaway, itatapon niya sila na parang mga batong nakalatag sa isang lambanog. At ito ay mangyayari kapag tinupad ng Panginoon ang lahat ng mabubuting pangako na ginawa niya sa iyo, Panginoon ko, at itatag ka bilang pinuno ng Israel, na ang sitwasyong ito ay hindi magpapabigat sa iyong budhi. Hindi mo pagsisisihan ang pagbuhos ng dugo ng hindi kinakailangan o ang paghihiganti gamit ang iyong sariling mga kamay. Kapag pinagpala ka ng Panginoon, tandaan mo ito ang iyong lingkod. Nang magkagayoy sumagot si David kay Abigail, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na nagsugo sa iyo upang salubungin ako ngayon. Pagpalain nawa ang iyong karunungan at pagpalain ka na pumipigil sa akin sa pagbubuhos ng dugo sa araw na ito at sa paghihiganti sa pamamagitan ng aking sariling mga kamay. Kung paanong ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na pumipigil sa akin na saktan ka, ako'y sumusumpa na kung hindi ka mabubuhay sa akin, kung hindi ka naiwan sa bahay ni Nabal sa umaga." Tinanggap ni David ang regalong inialok sa kanya ni Abigail at sinabi, "Umuwi ka ng payapa, narinig ko ang iyong sinabi at pinagbigyan ko ang iyong kahilingan." Determinado si David na sirain si Nabal at lahat ng pag-aari niya. Gayunpaman, ang mabilis at matalinong interbensyon ni Abigail ang humadlang sa trahedya. Naramdaman niya ang paparating na panganib, inasahan ang reaksyon ni David, at gumawa ng mga tiyak na hakbang para protektahan ang kanyang pamilya. Ngayon isipin kung si Abigail ay pumanig sa kanyang asawa, hindi pinapansin ang kanyang walang ingat na saloobin, maaaring nawasak ang buong bahay. Si David, sa kanyang galit, ay maaaring hindi man lang naligtas si Abigail, na itinuturing siyang kasabwat sa pagkakasala, ngunit pinili niyang magsalita at iyon ang dahilan kung bakit nalutas ang lahat. Habang si Nabal ay nabigo ng husto sa kanyang mga relasyon sa tao, si Abigail ay nagningning. Ang kanilang kwento ay nagpapakita kung paano tunay na naakit ang magkasalungat. Dapat ay nakilala ni Nabal si David kung sino siya. Ang taong tumalo kay Goliath, nagpalaya sa Israel mula sa mga Filisteo at pinahiran ni Samuel bilang magiging hari. Dapat din niyang malaman na pinangalagaan ni David ang kanyang mga kawan at pastol sa ilang, pero kahit na alam niya ang lahat ng ito, pinili niyang huwag pansinin. Si Nabal ba ay isang kriminal? Hindi eksakto. Hindi siya nakagawa ng isang ilegal na gawain, ngunit pinahina niya ang kanyang autoridad at paggalang sa pamamagitan ng hindi alam kung paano makisalamuha sa iba. Siya ay isang halimbawa para sa maraming mga pinuno at pastor ngayon.
Tulad ni Nabal, marami ang nahuhumaling sa kanilang sariling mga gawain, anupat nakalimutan nila ang pinakamahalagang bagay sa mundong ito, ang mga tao. Paano nabigo si Nabal sa interpersonal na relasyon? At ano ang matututuhan natin kay Abigail? one. Sumulong ng may katapangan na bigay ng Diyos sa First Samuel twenty-five eighteen, makikita natin na hindi nag-aksaya ng panahon si Abigail. Siya ay kumilos ng may kaunawaan, mabilis at marangal sa pakikitungo kay David. Sa halip na maghanap ng masisisi o pagtatago, kontrolado niya ang mapanganib na sitwasyon. Nag-organisa siya ng pagkain, mga tagapaglingkod at personal na pinuntahan si David, lahat ng hindi sinasabi kay Nabal. Hinarap niya ang panganib ng may dignidad at paggalang, kaya nailigtas ang kanyang buong sambahayan. Dos. Maging mapagpakumbaba at mabait sa iba, laging naghahanap ng kapayapaan. Nang makita ni Abigail si David, agad siyang bumaba sa kanyang asno at yumuko sa lupa. Sinabi niya, "Panginoon ko, naway mapunta sa akin ang kasalanan, hayaan mong magsalita ang iyong lingkod sa iyo at makinig sa aking mga salita." First Samuel twenty-five twenty-three to twenty-four. Kahit wala siyang kasalanan, nagkaroon ng lakas ng loob si Abigail na umako ng responsibilidad at humingi ng tawad para sa kanyang pamilya. Ginamit ng Diyos ang sandaling ito para hipuin ang puso ni David at ipaunawa sa kanya na mali ang maghiganti. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ni David, ngunit nagpasiya siyang gawin ang tama. Nagpakita siya ng kababaang loob at pakikiramay at sinubukang makipagkasundo sa isa na ininsulto ng kanyang asawa. Humingi siya ng pagkakataon para makabawi. three. Ang ating mga salita at kilos ay may napakalaking kapangyarihan. Sinabi niya, "Patawarin mo ang kasalanang ito laban sa iyong lingkod. Tiyak na gagawa ang Panginoon ng isang walang hanggang dinastya para sa aking Panginoon, sapagkat siya'y lumalaban sa mga pakikipagbaka ng Panginoon. Walang bakas ng kasamaan ang masusumpungan sa iyo habang ikaw ay nabubuhay. Kahit na may magtangkang kumitil sa iyong buhay, alamin mong ito ay ligtas at ligtas na binabantayan sa mga kamay ng Panginoon mong Diyos." First Samuel twenty-five, twenty-eight, twenty-nine. Alam na alam ni Abigail ang kapangyarihan ng mga salita at kilos. Kaya naman matalino niyang pinili ang bawat kilos at parirala. Naunawaan niya na ang nakataya ay mas malaki kaysa sa partikular na sandali na iyon. Ito ang layunin ng Diyos para sa buhay ni David.
Kaya't pinaalalahanan niya ang magiging hari na ang Panginoon ay gumagawa ng kadakilaan sa kanyang paglalakbay, na siya mismo ay nakikipaglaban para kay David. Alam din niya ang tungkol sa pagdurusa ni David, pinag-usig ni Saul, at naalaala niya na sa pamamagitan ng lambanog ay natalo niya ang higante. Ang kanyang mga salita na puno ng paggalang at espiritual na pananaw ay muling nagugnay sa kanya sa mas dakilang plano ng Diyos. Sinabi ni Abigail, kapag natupad ng Panginoon ang lahat ng kanyang mga pangako sa aking Panginoon at itinalaga siya bilang pinuno ng Israel, naway hindi ito maging pabigat sa iyong konsensya sa pagbuhos ng dugo ng walang kabuluhan o sa paghihiganti ng iyong sariling mga kamay. At kapag pinaunlad ka ng Panginoon, alalahanin mo ang lingkod na ito. First Samuel twenty-five thirty thirty-one. Nakipaglaban si Abigail para protektahan ang kanyang tahanan at ang kanyang asawa. Siya ay kumilos sa lahat ng mga mahal niya sa isip, hindi lamang ang kanyang sarili. Ang kanyang dedikasyon sa Diyos at pamilya ay kitang-kita sa bawat aksyon na kanyang ginawa. Kasabay nito, pinakitunguhan niya si David ng may matinding paggalang na tinitiyak sa kanya na ang mga pagpapala ng Panginoon ay darating sa kanya. Sa huli, isa lang ang hiniling niya, na alalahanin siya ni David nang makamit niya ang tagumpay. Siya ay matatag, bukas palad at tapat, kapwa sa kanyang sambahayan at sa kanyang mga lingkod. Alam niya na kung makukuha niya ang tiwala ni David, sisiguraduhin niyang protektahan ang lahat. Sumagot si David, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na nagsugo sa iyo upang salubungin ako ngayon. Pagpalain ka nawa sa iyong kaunawaan at sa pagpigil sa akin sa paggawa ng patayan at paghihiganti sa pamamagitan ng aking sariling mga kamay." two First Samuel twenty-five thirty-two thirty-three. Kumilos ang Diyos pabor kay Abigail, gaya rin ng ginagawa niya para sa atin. Hindi siya pinabayaan. Sa kabaligtaran, ginamit siya ng Diyos upang baguhin ang takbo ng isang kwento na patungo sa pagkawasak. Pagkatapos ng kanyang interbensyon, naghintay si Abigail hanggang madaling araw para sabihin kay Nabal ang lahat ng nangyari, dahil lasing siya noong nakaraang gabi. Nang ihayag niya sa kanya ang lahat, nabigo ang kanyang puso at naging parang bato siya. Pagkaraan ng mga sampung araw, sinaktan siya ng Panginoon at siya ay namatay. First Samuel twenty-five thirty-seven thirty-eight. Bakit napakahalagang magkaroon ng asawa, kaibigan o kapareha na tumutulong sa atin na maging responsable?
Ang isang taong malapit sa atin na may karunungan at mabuting pang-unawa ay makakatulong sa atin na makakita ng mas mahusay, gumawa ng mga tamang desisyon at mag-isip tungkol sa hinaharap ng mas malinaw, kabilang ang mga bagay na pinansyal. Isaalang-alang ang banal na babae na inilarawan sa Kawikaan thirty-one sixteen, Amplified Bible. Siya ay sinusuri ang isang bukid bago ito bilhin at sa mga kita na nakuha ay nagtatanim ng isang ubasan. Ang babaeng ito ay may pangitain para sa kasalukuyan at sa hinaharap. She was prudent with her investments dahil ayaw niyang maranasan ng pamilya niya ang hirap. Tulad ni Abigail, naunawaan niya na ang mabuting pamamahala sa pananalapi ay hindi lamang tungkol sa pag-iimpok o pamumuhunan, kundi tungkol din sa pagbibigay ng bukas palad. Ang mga binhing itinatanim natin ngayon ay tumutukoy sa pag-aani bukas. Ang Kawikaan thirty-one nineteen twenty Amplified Bible ay nagsasabi, iniunat niya ang kanyang mga kamay sa spindle at hinahawakan ang distaff gamit ang kanyang mga daliri. Ibinuka niya ang kanyang kamay sa dukha at iniuunat ang kanyang buong kamay sa nangangailangan. Ang mga taong mapagbigay ay binabalanse ang ating hilig sa pagkamakasarili o kasakiman. Pinapaalalahanan nila tayo na tumingin sa kabila ng ating sarili. Gaya ng sinasabi sa Kawikaan twenty-eight twenty-seven, ang sinumang nagbibigay sa mahirap ay hindi kailanman magkukulang, ngunit ang sinumang ipinikit ang kanyang mga mata sa mahirap ay magkakaroon ng maraming sumpa. Kasama rin sa pagbibigay ang pagpapakita ng pagkamapagpatuloy sa mga kapitbahay, kaibigan at hindi inaasahang bisita. Sa kasamaang palad, si Nabal ay hindi isang mapagbigay na tao, siya ay bastos at walang konsiderasyon kay David. Ngunit ang pagkamapagpatuloy ni Abigail ay ang kaligtasan ng kanyang sambahayan noong araw na iyon. Marami tayong matututuhan sa mga kwentong gaya nina Abraham at Sarah na hindi sinasadyang tumanggap ng mga anghel. Si Abigail, tulad nila, ay nagbukas ng pinto at ang kanyang puso para makapasok ang biyaya ng Diyos. Sinuportahan ni Sarah ang kanyang asawang si Abraham nang hindi niya alam na tumanggap siya ng mga anghel na ipinadala ng Diyos. Ito ay posible lamang dahil siya ay isang mapagpatuloy na babae. Ang totoo, kung minsan ay wala tayong ideya kung sino ang ating tinatanggap at maaaring mismong sa kilos na ito ay nagpapakita mismo ang himala. Si Apostol Pablo ay tinanggap din ng may pagkamapagpatuloy ni Aquila at ng kaniyang asawang si Priscilla noong siya ay nasa Korinto sa panahon ng isa sa kaniyang mga misyon.
Ang Gawa eighteen one two three Amplified Bible ay naguulat. Pagkatapos nito, umalis si Pablo sa Atenas at pumunta sa Korinto. Doon ay nakilala niya ang isang Hudiyong nagngangalang Aquila na taga-Ponto na bagong dating mula sa Italia kasama ang kanyang asawang si Priscilla, sapagkat iniutos ni Emperador Claudio na umalis sa Roma ang lahat ng mga Hudyo. Pinuntahan sila ni Pablo at dahil pareho silang mga negosyo, siya ay tumira sa kanila at nagtrabaho ng magkakasama sapagkat silang lahat ay gumagawa ng tolda.